Lakad ka kayo.
Na lower back. Yung parang
Sige kuya, balik ka.
Ay, explain ba yun?
Saan siya?
Dito. Okay na yun?
Pasok ka po dito. Mahirap na.
Nakikita nyo to? To. Oh. Ayun. Gamit to ni sir. Pantanggal daw ng sakit. Oh. Tanungin nyo. Sir, ano napala mo dito, sir?
Hindi masyadong ano eh.
So, okay. So, may kasama tayo dito from Quezon City ba, sir? Ano?
Ah, Cainta.
Ah, from Cainta pala.
Cainta.
So, dinala to. Pumunta mag-isa, namimilipit to kanina.
Oo.
Ano nangyari sa'yo, boss?
Ano po eh, galing ako sa check-up ng anak ko, yung bunso, kasi pinapa-therapy namin siya for ano niya, yung delayed speech niya. So, nasa pila kami, karga ko siya, 2 years old po.
Ilan taon niya, bossing?
Medyo mabigat siya, eh, malaking bata.
Bata.
Oo. Paglipat ko ng upuan, paupo na ako, biglang may lumagatok dito sa ano ko.
May anak na ba kayo ni Alex? Di ba wala pa?
Wala.
Wala, di ba? So baka akala nyo kung sino lang tong customer namin. Hindi nyo napansin, nagpapapogi ako. Kasi, kaya nga, yung bisita po kasi natin talaga, eh, asawa po ni Alex Gonzaga, <laughs> yung Jura.
So ano?
Di ba, di ba? Ito kasi, laya kaya, magpakita kaya.
Magsasayaw.
Yan. Kita nyo ba? Yun oh, nagsalamin pa nga si, ito si. Aray ko!
Mikey.
So, sir, ano nangyari, sir?
Yun po, nung lumagatok po, napatingin ako sa misis ko, sobrang sakit po eh. Halos parang mabibitawan ko yung anak ko, hindi ko na kayang buhatin.
Malikot kasi talaga yung misis mo eh, no?
Pero unahan na kita, sir. Ito ah.
Ako.
May lumang pilay dun sa likod eh.
Oo, masakit po talaga.
Sumasakit talaga balakang mo, no? Kaya nga ito. Kaya, sa kanya to eh. Sa kanya to. Ito, sa kanya to.
Yan po yung ginagamit kong pang, ano, pang relief lang.
Pang-relief. Oh.
Oo.
Pwede kayo gumamit ito, pang-relief to ha. Pang-relief tong mga ganito. Tong mga pampadulas, gano'n.
Oo.
Pero pag dito sa amin, hindi namin kailangan yan. Game na. Sir, napacheck up mo na yung likod mo.
Na-try ko na po sa, ano, sa PT. Doon po sa may, ano, dyan sa may Masinag na ano po.
Ah.
Ang inano ko doon yung dito sa frozen shoulder ko kasi grabe lagi talaga malam. Kahit ngayon, nararamdaman ko masakit pa rin talaga dito. Kaya lang ito, biglang umano to eh.
Sir, pinapiti mo to?
Pumitik. Oo, pinapiti ko po.
Alin? Ito? Itong hawak ko?
Ayan, oo yan. Oo, yan, yan.
Mismo?
Ah, yan, yan.
Ito? Tapos dito.
Oo.
Yan.
Oo, yan.
Yan, oh.
Ah, yan, yan.
Hindi nila mahanap sa ospital.
Nakailang balik ako pero hindi po maano eh. Hindi tanggal.
Shi! Magkano ba doon?
Ano po eh, cover po nung card ng
Magkano nawawala?
Parang ano po eh. Kada isang session po kasi, ay kada part, upper tsaka lower, bali dalawa po yung kakaltas nila, may parang 12 lang na libre.
Seryoso?
Libre na session.
Uy, sir, teka lang. So, pag pinapitin mo to, iba bayad nito, iba rin bayad nito.
Oo, oh, iba. Ano po, upper tsaka lower. Na ano ko yung upper tapos itong lower. Pagka wala ng ano, pagka wala ng Coverage, oo.
Sa card. Oo. Bayad ka na.
Bayad na ako mga nasa around 2 plus. Tinotal nila eh, pinaano na. Huwag na sir.
Hindi, at least ako pag siningil ko kayo, gagaling talaga. Parang madaya ah.
Yun po yung inuna ko, yung frozen eh. Kasi akala ko,
Yeah, frozen. Mamaya, bigyan kita kung paano yung tatanggalin. Libre na.
Okay po.
Sir, tagal ka natin siya, sir. Tanggalin natin yung sa balikat niya kasi sayang yun. Madali lang yan. Yung gantong sakit, bakit sir?
Sige po.
Wala ako sa nararamdaman mo dito. Bakit? Nangingilo na mangalay?
Opo, nangangalay.
No? Tapos tumatago sa dibdib, tapos namamanhid dito.
Opo. Opo. Opo.
Maabot dito.
Opo.
Pinapiti.
Opo. Hindi ko pa kasi alam dati eh.
Bata lang gumagawa sa amin yan, sir, dito eh.
Okay po.
Ay, bossing, paluwag nga muna ako nito, sir. At may tama ka dun sa puno.
Ah, sige po.
Oy, kapag may ganito kayo sakit, yung sinabi ko na sobrang ngalay na kirot, ngalay sa kakirot na magkahalo, tapos umaabot sa ganito, namamanhid once in a while dun sa may kamay, madali lang yun. Hindi nyo kailangan gastusan yun. Punta kayo dito, tuturo ko sa inyo paano yung ginagawa. Hindi ko kasi nare-replyan lahat eh. Saan ba ito bumigay? Ah, ito.
Ay, yan, yan.
Grabe ito.
Ayan, sakit din yan. Ayun, okay.
Okay, hatak. Sir, taas tayo mga kamay, super man.
Okay po.
Hey Alex, pagagalingin namin tong asawa mo. Shoutout po kay Alex Gonzaga yun.
Harap ka lang dito, sir.
Ano po ba?
Kami na po bahala sa asawa niyo, ma'am.
Okay po.
Di, straight lang ako.
Okay.
Laro natin.
Yung may mga ex ay yung pinaka-player natin. Hindi natin kaya. Yung one shot siya straight backbone niya.
Sino?
Masyadong malaki yung damage sa loob.
Bakit pa lang daw? Siya?
Malay mo naman, nagbabad ka na maayos naman.
Ang laki ng bago. Hindi mo siya nakita kanina?
Pagpasok ko nga lang kanina, sabi ko sa kanya, "Uy kuya, okay ka lang?"
Makakatabi niya.
Namimilipit dun sa may ano.
Si tatay nakababad.
Sino?
Si tatay.
Sino tatay?
Naka-stripes
Sino cosplay?
May sarili mundo niya. Yan, yung dalawa dyan. Niwala kayo sa akin. Dalawa na lang yan.
Yung dalawa dun yun, oh.
Yung dalawa dun, makulit eh.
Sa dulo.
Hmm? Buti sana kung tumatayo.
Sakit talaga.
Hanggang dito sa part. Player yung nasa gitna. Yun.
Ano ba ito ba?
Lahat yan. Oo. Uy, itong nararamdaman niya kaninang umaga lang to ha. Baka mamaya may magulat dyan. Iba yung lumang pilay. Ito naman bumigay lang dun galing sa lumang pilay. Kaya, try nga natin ito na mabilisan. Try lang natin ha. Hatakin yung dalawa. Bin, pasok mo, Bin. Mababaw na oh. Ayun oh. Papasok na. Kaya try nga natin. Hatak. Tira. Shhh. Ayun na, may kurba na siya oh. Ayun oh. Kita niyo ba? Ayun oh. Kanina straight backbone yan. Ayun oh. Oh. Ganyan kami kalupit gumawa. So congrats po sa asawa nito, saka sa pamilya nito. Alam ko nag-expect kayo na gagaling to. Magaling na po. Dinamay ko na po yung mga ano, para sa pamilya niya to ha, hindi to para sa lahat ng nanonood. Yung mga tama niya po dun sa likod, kinalkal ko na po kasi may roll-on na dali. <laughs> May dalang roll-on eh.
Titong
Oo, huwag mo ipakita yan. May dalang roll-on po para sa sakit ng likod eh. Di, hinanap ko na yung mga sakit. Hindi pa po ito magaling, kailangan pa natin i-session. Pero yung sakit niya ngayon, tanggal na po. Pero yung mga lumang pilay po, hindi namin na i-correct ng todo. Pabalikin niyo na lang po siya ha. So, wala na yung dito galing yan, dito bumigay. Okay, so wala na yan. Ipapakita lang namin sa inyo mamaya kapag naglalakad na. Ah, pita tayo.
Totoo yan ilong mo, sir?
Ako?
Totoo yan.
Ano po?
Yung ilong mo.
Oo.
Ay, sakit din eh. Sige, sir.
Atras
Sir, sige, sir. Bakit pala ganyan kataas yung tao, sir, no? Dinala mo lahat, sir, ah. Pinamigay, ah.
Oh.
Sinabi ko. Sa tres.
Game, Bin, isa pa dito, Bin.
Dito.
Pasok! Tata. Sir, ubo, ubo.
Oh, so?
Sir, ubo. Oh, asa na?
Wala.
Oh, tama, di ba? Congrats sa asawa nito. Huwag niyo kasi siya pinagbubuhat ng bata.
<laughs> Hindi nga po alanganin kasi buhat.
Ah, yan. Teka lang, teka lang. Shi! Bin, pasok ulit. Ito, sama na natin yung iba. Dito, dito naman tayo.
Hatak yan.
Hirap to kanina tumayo.
Oh.
Na-video mo, Shi.
Oo.
Hirap na hirap to kanina eh.
Ang galing sa upo.
Alas niya siya maka.
Hindi nga makakilos na.
Kaninang umaga lang ito nag-chat eh.
Oo.
Yung puti nito kanina, kulay putla eh.
Oo.
Di ba sir, kanina umaga ka lang nag-chat?
Oo, kanina umaga lang.
Emergency.
Mm.
Oo.
Hindi, hindi naman sinabi emergency. Sabi lang yung sa
Naalala ko kasi yung sa ano ko. Dapat siya dadalhin ko. <laughs> Ako tuloy pa siya.
Wala na, magbabaka na lang tayo.
Tatlo pa to.
Ah.
Tayo ng mga eh.
Oh. Ah.
Grabe ka naman na talaga yan. Yan. Bilis na lang ginagamit mo, te. Hindi na yan, ano.
Kasi walang amoy yung kagabi.
Pahingin muna natin si Kuya. Check natin mamaya yung lakad niya kung diretso na. Hirap ko maglakad kanina, sir.
Oo, namilipit yan kanina.
Oh, hirap po.
Diyan muna kayo, ha?
Ah.
Okay, sa asawa nito, kay Alex Gonzaga. So, okay na po yung asawa niyo. So, pwede niyo na po siya puntahan. Pwede rin po kayo dumalaw dito para makita niyo ako personal. Mas gwapo po kasi talaga ako sa personal eh. <laughs> So, yun. First session, pero may mga lumang pilay. Sir, question. Yung mga lumang pilay, ilang taon mo nang iniinda yun?
Matagal na po. Kasi ang work ko po kasi work from home tapos lagi akong nakaupo.
May 10 taon na.
Ah, mga ano na po siguro, 2, 3 years na, ganun.
Hindi yun 2 to 3 years, sir. More than that pa.
Ah, pero kung sa bagay kasi nung nag-call center po ako, time pa ng pandemic, meron na akong nararamdaman masakit na talaga.
Meron na.
2020, mga ganun.
Oo. So, game, yung lumang pilay, huwag yun ang intindihin. Ang usapan dito yung pilay kaninang umaga. Dinamay ko naman na yung lumang pilay. So, ito na po yung ano niya, reaction ng katawan niya. Okay, sir?
Sir, the floor is yours.
Kahit kami yung 19 hours na lang. Tag-isa kami sa sasakyan eh.
Ikaw ba pareha?
Dala.
Bios sa akin.
Sir, pag uwi ng Bicol, dala. Ayaw na bumalik. Okay, so yon. Sa asawa nito, ano? Thank you, thank you na lang. <laughs> Hindi po, joke lang po. So, pag may ganito kayong case, welcome po kayo dito. Kung marami na kayo napuntahan at ayaw nyo magpa-opera, same sa mga nagpupunta dito. So, try nyo dito. Wala akong pipilitin. So, kung maligaw to sa inyo, tong video na to, well, it's God's will. So, paano? Kita-kita tayo dito sa Antipolo City. Congrats sa mag-ina nito, ha? Pagbuhatin nyo ulit para may pera kami. <laughs>
Dalawa na lang sila.